Hello guys! Good morning po sa atin lahat at nandito na naman po si Malou Delosantos ah, para po magbigay dito ng ah, reaksyon o opinion dito kay Roelofmalalag na talaga naman po na nakikita natin ang pagpupursige niya bilang isang charity vlogger at na talaga nga naman na yung tuloy-tuloy lang po ang pagtulong niya sa ating mga kababayan na mga mahihirap. Diba po? At ang pabahay niya po ay sunod-sunod po yan at na talaga pong ah, ito po ay hinahangaan natin. Ah, kaya sana po mga kapatid ay ito tuloy-tuloy lang ang pagsuporta natin sa kanya dahil nakikita na naman natin yung kung papaano po siya ay tumulong, di ba? Kaya mga kapatid, nandito po para lang yung bang bibigyan natin ng reaksyon yung ganitong ah, charity vlogger na hindi nagkukunwaring charity. <laughs> Di ba? Ang dami dyan na nakaasa na lang sa sa iba, di ba? Na sama-sama, kunwari ganyan, pero ah, hindi nila alam na mas nakakabuti po yung ikaw mismo ah, nagcha-charity, yung tumutulong talaga na yung kusa ba lang talaga na ano, like Kuya Ande, uh, Ridsin, ang dami pong mga charity na nakikita natin talaga na kahit wala po, sila ay porsigido. Ito naman si Roelofmalalag po ay talaga pong hinangaan ng karamihan, minahal ng mga sponsor dahil ang nakikita natin yung pursige, matyaga talaga po siyang tumulong sa ating mga kababayan. Ah, wala siyang pong pinipili, di ba? Kaya deserve po yung blessing na mga natatanggap niya po ay talaga pong tuloy-tuloy. Gaya po nga nito na, na nakapundar na po siya ng, I think, uh, three hectare po yan na lupa na yan na nabili niya po. At talaga po naman nakakatuwa dahil umaani na po. Nagkakaroon na po siya na yung, ano ba yun? Yung naani ng kanyang ah, lupa. May nabahagi na siya at nakita naman natin po na napakaganda po yung palayan niya na talaga po tuloy-tuloy lang po na nakakabuti po yun sa kanya dahil yung kanyang tauhan po dyan sa lupa ay talagang mukhang mabait naman at yun nga, di ba? Pinakita ni Roelofmalalag yung pagtanim niya na at magtanim ng mga bagong puno na nyug at saka yung palayan niya at yun nga po, sinabi nga nung nagpunta sila Roel at mag-aani na po daw. Kaya Yung nakakatuwa po yung saging, 'di ba? Na talaga pong yung saging na yun na ang lalaki, ayan, pasan-pasan po yan ni tatay, na talaga pong ipinakita kay Roel na gaano po yung produkto ng kanyang lupa talagang napapakinabangan. I think po na si Roel po ay magpapagawa po diyan ng kubo dahil napakaganda po yung lugar at parang presko po diyan, lalo na kung may mga dumarating ng mga followers niya, mga sponsor na talagang gustong makarating diyan, eh nakakatuwa po talaga. Kaya alam niyo po mga kapatid, para sa akin, ha, ay talaga yung blessing na dumarating pag mabuti kang tao, talagang maraming blessing na mararating, ah, makakamtan ka, di ba? Talaga yung biyaya na ipinagkakaloob sa iyo ay talagang ibibigay yan ni Lord dahil napakabuti mong tao. Kaya para sa akin talaga, ah, congratulations Roel dahil sa mga na, ah, naipundar mo at alam ko na galing ka rin sa maging sa mahirap at ito nga po ay talaga unti-unti kang ah, ibinibless at nagkaroon ka nga gaya dito po sa lupa. Ah, talagang tuwang-tuwa po ako yung nakaani ka na, may mga palay ka ng talagang inaani. Kaya sobra akong natutuwa sa iyo. Kaya congratulations at patuloy mo lang yan na mga ah, pagtulong sa ating mga kababayan. Talagang ikaw po ay ibibless ni Lord, di ba? Kaya yung mga nagsasabi diyan na ganito, ganyan, ay wag na lang natin intindihin dahil wala pa ko yung naiaambag po sa ah, kanila. Kaya tayo po ay kailangan tayo matuto na wag tayo masyadong ah, yung bang mambabas. Kasi hindi natin alam kung ano ang mga pinagdadaanan nila, kung ano. Kaya tayo po ay kung gusto niyo suportahan, sumuporta na lang. Kung hindi po, manahimik na lang po. Dahil gaya po nito, oh, tingnan niyo po, oh. Ang ganda po na talagang nakikita naman natin na talagang pong yung ano, nag-improve talaga, tingnan mo. three hectare. Ayan. O, pasan-pasan ni Kuya Marios. <laughs> Yan po ay talagang grabe po. Umanga talaga ako sa lupa. Ang ganda. At saka yung, di ba, nakita nyo naman yung ilog na talaga pong sagana sa tubig. Ang siguro doon talaga naisip ko na ang lamig-lamig, ang presko talaga. Kung maide-develop lang yan ni Roel, napakaganda po talagang ah, investment talaga ang lupa. Kaya ah, kung tayo po mag-i-invest po, ay siguraduhin po natin na sure yung i-invest natin dahil mahirap po talaga. At ah, ito nga po mga kapatid, at nako ay may sasabihin lang na About po kay Kaprondi, kalimutan po na natin at solved na po yung problema namin. Ah, at siya po ay ibinalik niya na po yung fifty thousand sa akin. Kaya please lang po mga kapatid ay kalimutan na natin, wag na natin pong ah, kung ano-ano pa sabihin natin kay Kaprondi at ibinalik niya na po yung fifty thousand po. Kaya ah, wala na tayo po, wala na kaming problema na ni Kaprondi. Kaya kung mayroon pa man ay wala na, hindi ko na po yung problema. Kami na po wala nang problema ni Kaprondi at yung tuloy-tuloy lang po ang pagtulong natin na ah, kung magpa, mag-umpisa na po yung pabahay ni Lourdes, ako po ay talagang tuloy-tuloy pa rin po yung pangako ko. Kaya please lang po mga kapatid na iwasan na natin pong mabanggit si Kaplo, si Kaprondi. Wala na po siyang problema sa akin. Yun lang po ang panawagan ko at ah, naibalik niya na po yung fifty thousand. Marami pong salamat sa inyo mga kapatid na sana po ay maunawaan niyo po si Ate niyo Malou na sana po tayo ay wag nang mangbas ng mangbas dahil hindi po talaga maganda, lalo na po kung mga mahihina ang kalooban na naibabas natin sila ay baka po kung ano ang gawin nila ay mahirap po. Ah, mahirap na magkaroon ng konsensya, hindi tayo patatahimikin. Ayan po si Victor <laughs> na talaga po naman na alam niyo po talaga ako'y tuwang-tuwa talaga dito kay, kay Roelofmalalag dahil talagang napaka-supportive niya po na ang mga tauhan niya ay grabe po talaga na ayan, suportahan na lang natin po si Roelofmalalag, di ba? At ah, tuloy-tuloy lang ang pagtulong, Roel. Congratulations at talagang ah, marami kang na napupundar na sa iyong buhay at ah, alam natin na pagdating ng araw na magkaroon po ng pamilya si Roelofmalalag ay siguradong maganda ang kinabukasan, di ba? Ganyan lang talaga, di ba? Ang ganda ng saging ni Roel, oh, yan oh. Mm. Yan po ay produkto na ng nabili ni Roel na, mal- na lupa. Yan ang naani na po niya. Kaya ang sarap talaga ng pakiramdam na may napupundar, hindi po puro kapritsyo, di ba? Kaya tayo po mga kapatid, sana ay yung magsikap, di ba? Hindi yung aasa na lang tayo, kung may mga tumutulong, aasa sa tulong, wag po. Ngayon ay wag tayong sisihin ang mga tumutulong, di ba? Kailangan po tayo ay habang may tumutulong, gumawa naman tayo ng paraan para ah, tuloy-tuloy lang po na wala tayong sasabihin na kasi ganito, ganyan. Ah, habang may tumutulong, Kumilos. Kasi hindi habang buhay ang tulong. Tandaan niyo po yan. Ah, kaya ako, ah, dito sa mga nakikita ko po dito sa social media, dahil kumo charity tayo, ay yun po, sinasamantala na natin, di ba? Kung tumulong man, ah, kung tulungan man tayo, salamat. Kung hindi naman po, salamat, di ba? Kaya gayahin na lang natin po yung mga taong kagaya po nila ah, Carla na talaga pong grabe, grabe po talaga. Humanga ako kay dito kay Carla at kila Joy. Ah, si Rochelle, tingnan niyo po, di ba? Nagsikap. Unik, ah, bukod tanging ah, kauna-unahan na beneficiary ni Kalingaprab, talagang nakita natin na tuloy-tuloy lang po kahit anong pangbabasa kanila, hindi sila nagpapatinag talaga dahil alam nila yung sa ah, yung tiyaga na kung wala tayong tiyaga, wala naman linaga. <laughs> Di Kaya yun lang ito po ang masasabi ko dito kay Roel. Thank you so much, Roel, na talagang nakita ko po yung ka mga na-investment mo. Talagang maganda po ang investment ng lupa. Kaya lang, syempre mag-iingat din po tayo lagi. Da, wag tayo basta-bastang magtitiwala, di ba? Yung paalala lang. At yeah, yun po ang panawagan ko po talaga. Uh, once again, mga kapatid, mga viewers kong nagmamahal kay Malou Delosantos, wala na po kaming problema ni uh, Kapronde. Ibinalik niya na po kahapon yung pera na fifty thousand, ibinalik niya na lang po. Maraming salamat po sa inyo. Sana po ay wag na tayo kung ano-ano pang sasabihin kay Kapronde dahil naibalik na po kay, ma, kay Ate niyo Malou yung fifty thousand. Thank you so much, mga viewers. We love you so much. At suportahan na lang natin sila Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, uh, si Kalingaprab, at si Roelofmalalag, at si Rochelle. Thank you so much. Uh, ayan po. Paalam, we love you. Bye-bye you.